Ayan. Punta kami dito sa pamintahan. Kami po ay mangunguha ng aming itatanim. Si Daddy po ay may mga nahukayan na mamaya ko po ipapakita sa inyo. Ngayon po ay punta kami din sa kukuhanin naming itatanim na paminta. Ayan, umulan po. Oh, tingnan niyo yung aming paligid at basang-basa. Ayan guys, ito ay nilinisan ni Daddy nung siya ay nagpunta rito na hindi ako kasama. Ayan guys, oh. Ayan dyan, oh. Malaki na po yung tanim namin dito, rambutan at lansones po ata itong aming tinanim ni Daddy dito. Ayan po, dalawang puno. Kami kukuha ng pananim na paminta na ilalagay po namin doon sa hinukay ni Daddy nung nakaraan. Ayan guys. Bagong ulan po. Ayan. Medyo maraming hamog. Eto guys, dito kami kukuha ng ano sa may natumba din ng malaking puno. Ito guys. Katatapos lang po ng ulan. Basang-basa na yung mga dahon, oh. Yan guys, oh, si Batik. Ito, dito kami sa natumbang paminta. Kukuha kami dito ng pananim guys, at saka dito sa mga kumakabag sa puno ng kape. Yan guys, oh. Kukunin namin yan para itatanim na doon sa maayos na taniman, oh. Ayan guys, oh. Umakyat na kape.
Ito pa sa nyug. Ayan.
Ayan guys, oh. Ayan. Kukunin namin yan para doon namin ilalagay sa may mga inano ni Daddy, hinukay. Tapos ito pa, ang isa, oh. Ayan guys, oh. Ito, oh. May mga sanga na po, oh. Kaya maganda na yung itanim, oh. Madali na po yung bubunga. Ayan guys. Ayan, oh. Tutuklapin ni Daddy yan, oh. Ganyan. Ganyan po kami kumuha, oh. Ayan, oh. May mga sanga-sanga na. Yan po ay may ugat-ugat na dyan. Tinutuklap niya ni Daddy. Ayan, oh. Ayan. Pero po hindi paminta, oh. Ayan po, hindi yan paminta. Ito pong isa.
Litlit.
Tawag po din ay litlit. Peking paminta po, ere. Ayan, yun lang po ang paminta yung kinuha ni Daddy. Yan po ang aming itatanim. Ere po, ari paminta, ari sa kabilang ari. Ito po ilitlit din. Ayan, ganyan po ang aming itatanim ni Daddy, oh. Yan, may mga ugat na po yan, oh. Ayan.
Ganyan po. Isang butas lang po ito. Pagka ano, dalawang butas, dalawang ganito po, isang butas lang. Yan, dalawang ganitong pananim. Tapos yan po ay mabilis na. Mga isang taon po, ito po ay bubunga na. Pero hindi naman po agad napakarami ng bunga. Ayun guys, oh. May sanga tapos meron ng mga ugat. Kumbaga medyo magulang na po. Ito naman ang isa. Ayan guys, oh. Dini naman ari sa puno ng kape. Ayan guys, oh. Oh, meron naman po din yung peke. Ito oh, ito sangang ito. Yan po ay litlit ang tawag, hindi po yan paminta. Pero pag kayo po ay hindi marunong kung ano talaga ang paminta at saka ang litlit, magiging akala nyo po yan ay paminta rin. Dati po nung ako'y bago pa lang at hindi ko rin po masyadong sanay ang dahon ng paminta. Ako po ay akala ko dati yan po ay paminta pa rin. Yung pala po ay ang tawag dyan ay litlit. Kasi po sa amin sa Batangas, hindi po talaga ako nakakakita ng paminta. Doon po ay mga niyog at saging ang mga pananim. Dito lang po ako sa Cavite. Dito po maraming paminta na tanim. Kaya po dito ako nakakakita ng paminta. Ayan guys, oh, pangalawa na ito. Oh, makakaisang puno na kami ni Daddy. Mangunguha kami ng ilang puno. Tapos amin na pong itatanim kasi baka po umulan uli. Kasi po buti ngayon maliwanag na.
Tapos lang ng ulan.
Meron na pong haring araw. Kanina po ay umulan. Kaya po kami nga ngayon nakakuha ng pananim. At kami po ay magtatanim. Ayan guys. Oh, sinusunson ni Daddy yung puno para po kinukuha. Saka po namin itatanim. Kagaya po ni Ri. Ari, maalwan po kinuha kasi madali laang.
Nasa nyug, maalwan lang.
Ayan. Maalwan po kasi sa nyug kasi malaki yung kinakapitan. Tsaka po madaling kuhanin sa ilalim. Ayan. Ito yung paikot-ikot pa po yan sa kape. Kaya chinecheck ni Daddy ng mabuti. Medyo mahirap kuhanin. Ere po ang may bunga na, oh, katabi. Ayan po, oh. Galing po diyan ering isang aring mga sanga na ere. Ayan guys, oh. Ayan. Malaki na po ang ano niya, oh, matanda na, oh. Ayan po, oh. Ayan. Matanda na po yung puno. Tingnan niyo po ang ano, oh, ang tigas o yung kakawating inaanuhan. Oh, medyo may kalumaan na. Kasi matagal na po yan tanim. Mataas na po, oh. Tapos ayan po dito. Ayan. Ang pamintang pananim.
Ayun. Tapos, ere. Ayan. Yun. Isang puno na po yun. Dalawa. Kailangan po idadagdagan pa ng isa. Para maging
Baka mabali.
Ayan. Oh. Ay pa ang isa pa. Inaalis naman sa puno ng kape. Ayan, marami po ari sa puno ng kape. Sabi nga po ay salasalabat. Oh, ayan. Salasalabat ang paminta. Ayan guys. Ang paminta. May kasamang kuyitib. Ayan guys. Oh. May kasama pa pong kuyitib ang paminta.
Yung isa, hindi pa. Wala pa sa.
Ayan guys. Oh. Wala pa daw sanga yung isa. Pag po wala pa sanga, hindi pa kinukuha. Pag po may sanga na, ay di po kinukuha na. Ibig sabihin po, medyo magulang na. Ayan, oh, may dalawa ng puno po kami din eh. Ayan, ari po, oh, nakadalawang puno na kami. Ayan guys, oh.
Tayo muna natin.
Tapos magtatanim muna kami.
Siguro kumuha.
Para po ulit. Kukuha ulit, tapos magtatanim ulit. Ayan guys, tatanim muna namin yan. Guys, oh. Sa tabi naman po ito ng kubo. Tingnan nyo po, oh. Hanggang sa taas na yan, oh. Ayan. Dito po yan galing. Ayan guys, oh. Kunin namin ni Daddy yan. Para itatanim ulit. Ayan guys, oh. Kinukuha ni Daddy yung may ugat. Kinukuha namin yung mga may sanga, oh. Ayan guys, oh. May sanga na yan. Oh. Ayun. Yung pinakadulo po, eh di inaalis kasi po eh sariwa. Or yun po yung, yun din po isa, oh, nabunga na, oh. Ayan guys, oh. Nabunga na, oh.
Isa may bunga na po eh.
May bunga na guys, oh. Ito, oh. Tingnan nyo. Ayan. Papanguhanin na ba natin, Daddy, yan?
Hindi na. Kaya mo siya dyan.
Oh. Mabunga na eh.
Ayan guys, oh. Nabunga na. Diyan sa tabi ng ano, ng kubo. Tapos ito pa, oh. Tapos ari naman po yung ano, hinukaya ni Daddy, oh. Yan, ilalagay na namin dyan yung ano, ikinuha na pananim. Plus dito pa po, oh. Ayan. Nagkatubig na po kasi ano, nagkaroon na po ng ulan bago kami manguha. Ayan po. Pagkakain po namin ng lunch, umulan. Ayan po. Kaya po, ayan, may tubig ang hukay. Ayan guys. Naitali na po yan dyan, oh. Ayan guys, oh. Ayan, nakaitali na dyan sa sanga. Yung mga sanga-sanga para po didikit at yan po ay dyan nag-ugat. Ito guys, at tinatabunan ni Daddy yan, oh. Medyo may putik po kasi umulan. Ayan guys. Medyo maputik po kasi basang-basa. Gawa ng ulan. Ito po, tinatalian din ni Daddy ng ganyan. Oh. Yan po dyan. Pataas naman yan. Ito naman po yung aming bagong tanim na meron na po yung bunga. Ayan, oh, may mga sanga-sanga. Ayan, nilalagyan po ng tali para po kakapit dyan yung mga ugat sa puno na kanyang ginagapangan o sa kanya pong pag aanuhan ng mga bunga. Diyan po yan, pataas. Ayan, oh. Medyo malaki po yan, na ano na yan, na kakawate. Ayan guys, oh. Nakaisang po, ano na kami, isang puno. Yan po dati may tanim din, namatay po yung tanim niyan.
Matanda na.
Matanda na ang paminta. Ayan guys, oh. Ito po yung may bunga, nasa tabi ng kubo. Po ang aming itinanim dito. Para po mabilis na din itong lalaki dito. Ayan guys, oh. May bunga na yan. Ayan, oh. Ayan, nakailang tali po ng straw dyan si Daddy, oh. Ayan. Para po kakapit ang ugat niya dyan sa ano na yan. Habang naulan pa po. Ayan. Ganyan po ang aming pagtatanim ng ano. Mabilis po yung ganyan na tanim kaysa po doon sa pinupunla pa. Ayan, oh. Basang-basa. Kasi po umulan.
Ayan guys, oh, pangalawa namin yung tanim. Oh, ayan, tinalian na ito ni Daddy para hindi siya malaglag. Ito. Oh. Kasi wala pa po at hindi pa nakakapit ang ugat. Ayan oh. Ayan guys, oh. Hanggang dyan. Medyo maliit po ang poste niyan. Kaya maliit din po yung mga sanga na itinanim muna. Para sabay sila ng paglaki. Ayan guys, oh. Tapos ayan. Yan po ay tatabunan na din ni Daddy dyan. Tapos ari pa po ang pangatlong tanim. Ito po, oh, dito. Diyan naman po aakyat siya sa sanga. Dito naman po siya ikakapit. Ayan. Ito po yung pananim namin dyan ni Daddy. Yan po yung kinuha namin. Dalawa po yung sanga na yan, oh. Tapos inirorol ni Daddy para in ang ilalagay dyan sa hukay. Tapos ikakapit po dyan, oh, itatali dyan ng straw. Para po dyan uugat sa kakawate. Ayan po yung kakawate ang pagapangan. Ayan guys, oh, ayan ang pangatlo naming tanim. Ito naman yung pangalawa, oh. Ayan, oh. Tapos na rin Daddy ang talian. Ayan naman po yung isang tapos na namin. Eto guys, oh. Ayan. May bunga pa yan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan guys, oh. Nilalagyan ng tali para po kakapit at doon siya uugat. Ayan guys, oh. Ang pangalawa naming tanim. Ayan. Ang aming pagtatanim ng paminta. Medyo maulan kaya po super basa ang aming lupa. Nagputik na po. Ayan guys. Ito na guys. Oh, pangatlong puno na po yan ang paminta natin na tanim ngayon. Ito, oh, may mga tali na siyang straw. Ayan. Tinalian na siya ni Daddy ng straw. Ayan po, oh. Pangatlong puno ng paminta. Doon po ang pangalawa. Tapos doon po yung una. Ayan. Bali tatlo pong puno ang aming tinanim dito. Ayan. Sa tabi po yan ng mga pinya.
Meron pa po yan doon banda sa ibang parte.
Meron pa rin saging. Meron pa rin po doon sa mga ibang parte. Meron pa po doon sa tabi ng kubo. Tsaka po doon sa labak. Meron pa po doon. Ayan guys. Oh. Pangatlong puno po yan na aming tanim.